Meron pa akong ipi-play na video. Pakinggan po natin. Bisaya po ito, guys. Pero sa mga hindi Bisaya, ah, mamaya na lang itatranslate ko ng kabuuan. Basta pakinggan nyo na lang ho. Ito po ay isang pare po sa Cebu na nakipagsimpatiya po siya. Tinira nyo pa, nyo, binanatan niya po itong mga kapulisan diyan sa K O J C. Ayan, pakinggan po natin si Padre O.
Sa nahitabo didto sa Davao, ang mga civilians na sakop sa Kingdom of Jesus Christ nga ilang community ni Quiboloy, mga way armas, way mga bisan na lang ganig kutsilyo nga giatubang nila. Unsay gibuhat sa mga pulis, giguba kuno, naa man na sa footage sa social media, giguba didto sa luyo, gibungkag, unya giatake silang kalit kaayo, nagdag mga armas, gipasiritan og tear gas ang pipila, pangpusasan tong murag ni aksiyog sokol. Daghan ang nakuyapan, daghan ang giatake sa kasing-kasing, duna pa'y namatay ng mga civilians nga tungod sa heart attack. Ug naay mga bata karon, mga tiguang nga na-trauma, nga makakita lang uniforme sa pulis, magkurog-kurog na. Traumatic experiences. Kay ila man ang mga Pinoy-anan diha, gipangbungkag ang kaning pultahan, ug makita nato sa footage nga ila dayong gialihan pagsud na nila, <laughs> mura, mura bag kaning giingon ni Kristo ba nga wa nay makasulod, giyawihan, way makagawas, way makasulod. Bisan pa ang ambulance nga gipadala sa mayor sa Davao, dili pasudlon nga mo rescue unta sa mga gipang-atake didto sa sulod. Di pasudlon sa mga pulis. Kinsay ilang gipangita? Sa to, Pastor Quiboloy o upat man tingali to ka mga akusado. Accused pa na, di pa na kriminal. Accused doing sexual abuse o unsa pa to, human trafficking ba to ang kaso. Pero ang ilang abuse to criminals nga nangamatay na gani, wa man kapatay si Quiboloy, wa may gibutang nga nakapatay siya. Pero sila nakapatay nag mga civilians tungod sa ilang pangatake, nakatrauma na, kay kanang sexual abuse makahatag man nagtrauma. Sila nakahatag na rog traumatic experiences to many.
Okay, palakpakan muna natin si, si Padre. Kasi nga, binabato si Pastor Quiboloy na sexual abuse daw, harassment or something ganon. Tingin na si Pastor, tama ka, Padre. Wala pong pinatay si Pastor na tao. Wala pong nasaktan. Wala pong hinaras. Puro akusasyon lahat. Pero itong kapulisan, kitang-kitang ebidensya, tama ka, Padre. Dapat marami pong tutulad na pare na ganito.
Merong napaslang, may namatay. Sino yung masama ngayon? Sige nga. Si Pastor wala mang kaso na nakapaslang ng tao. Subalit itong grupo ni Bangag, grupo ni Diwaturi, maraming nasaktan, maraming natruma. Sino po yung kakampihan ng taong bayan? Sige nga, ito, gusto ko yung sinabi ni Padre. Saan tayo kakampi? Sa tama, sa mali? Saan tayo kakampi? Sa nakapatay o sa hindi nakapatay? Sa nakaagrabyado o sa hindi nakaagrabyado? Saan ho? Ito yung, ito yung tanong natin sa inyo, guys. Saan po tayo maniwala? At sino yung paniwalaan natin? Yung mga kriminal o hindi kriminal? Yung kita mo yung ebidensya o walang ebidensya? Puro akusahan lang. Alam mo, Padre, tama yung sinabi mo. Ito dapat yung di man yan supporter ni Pastor Quiboloy. Yung pare na yan. Lalong hindi miyembro ng K O J C yan kasi pare man yan Katoliko. Di ba? Hindi yan miyembro. Pero nilawakan niya yung kanyang pag-iisip. Kung ano po yung ginawa ng mga kapulisan na karahasan. Hindi kasi excuse, guys, na gagawa ka ng kasamaan, gagawa ka ng karahasan dahil meron kang hinahanap. Hindi po pwedeng madamay yung inosenteng tao. Dapat ho, pag mag-serve ka ng warrant, dapat walang mamatay, walang masaktan, walang matruma. Ang problema ho, labis-labis na po yung ginamit nila na puwersa laban kay Pastor Quiboloy, which is ito po nakita ni Padre ngayon. Ewan ko lang kaya yung ibang mga otoridad, mga abogado, mga militar, hindi ba nila nakita yung nakita ni Padre? Oh. Tuloy, Padre.
Sa mga bata o mga tao dito.
Hmm.
Unsa man na siya? Collateral damage, gitawag na irresponsible handling of power.
Correct.
Ang mga pulis irresponsible kay sa ilang pagpangita sa kunuhay kriminal, giapil manilag haras ang mga tao nga way labot. Ingka membro man na niya, pader.
Hmm.
Membro lagi. Pero tungod ba lang kay membro, apil na sa imong pagharas. Nga wa man gani ka kahibaw diha o naa ba gyud diha ang imong gipangita.
Aper ka dyan, Padre. Palakpakan ni Padre. Hmm. Hindi porkit membro daw, isasama mo sa harassment. Isasama, gaguhin mo. Hindi, hindi po pwedeng idamay niya natin eh. Membro, inosente man yan. Oo na, sige na, sabihin na natin. Oo, sabihin na, okay na, okay na. Merong warrant o ba rin si Pastor Quiboloy? I-serve nyo, okay na. Pero hindi nga po pwede na idadamay yung mga miyembro. Babuyin nyo yung tahanan ng mga religious person, yung mga ministro dyan.
Igalang niyo po ang simbahan. Ang ginawa mo, sinakop niyo yung simbahan, buong reliyon eh.
Gi-question sa lawyer kay ang giserve nga warrant <laughs> ang lugar sa gipangita Pasig.
Hmm. Hmm.
Unya tuwa siya dito ni serve na gamayng word nga elsewhere, gi-explain sa tos lawyer, dili na mang maminaw ang leader sa pulis kay ang iyang understanding sa elsewhere mao to, niyang understanding sa lawyer di to mao.
Isipin mo. Correct.
Kinsa mo doon, ang pulis o ang lawyer?
Galing mo, Padre. Palakpakan natin si Padre. Oh. Oh, ito. Sa mga ano, sa mga bangag supporters. Question kasi ni Attorney Torreon yung legalidad ng warrant. Yung warrant ho kasi ay naka-address sa Pasig. Tapos hindi naka-specify kung saan, elsewhere daw. Nirebat ni Attorney Torreon eh. Pero sabi nga ni ano, sabi ni Torreon, hindi. Wala kang pakialam dyan. Basta, papasukin namin kayo. Ngayon ang tanong. Ito simple lang ha. Ngayon ang tanong. Sino ho yung paniwalaan natin? Yung abogado na may alam sa batas at pinag-aralan yung batas? Din, nagiging din, din pa ng School of uh, Law, Law School sa J M C, eh yung pulpul na pulis na walang alam sa batas, na hindi nag-aral sa batas. Sige nga. Simple lang naman katanungan. Sapul kayo dito, Diwaturi. Tuloy, Padre.
Ambot lang kinsay makamaong mo interpret og balaod.
Hmm.
Unya pag human nila take over, naa gyapon nas footage
Hmm.
na nagbarikada sila didto, ang uban naglingkod-lingkod sa daplin, ang uban ang higda, ang
Oh, y- yung yung lingkod-lingkod, opo-opo, higda uh, na humihiga.
uban nagsigarilyo ang mga pulis.
Hmm.
Basta lang mura sila nagwardya. They took over the whole area.
Correct.
Mao ba nay arrest warrant? Is that the way to serve arrest warrant? Wa sa ko kibaw kay di man ko lawyer.
Mm-hmm.
Pero kanang pag-take over nimo sa private domain, dako kay nang violation without the legal papers na imo na nang giangkon.
Correct.
Ato man nang papahawaon ang mga squatters, hasta ganing squatters o iya na nang giangkon for how many years, mosukol pa man gani kay naibalaod ana private domain.
Mm. Mm. Mm.
Di ba? Kana ba ba hinuong gidevelop nga private domain nya gideclare pa gyud nga ilang place of worship?
Ayan, palakpakan natin. Ganda ng paliwanag niya dito ni Padre, no? Lisensya ba talaga yung warrant of arrest para sakupin mo yung isang private, uh, ano, yung pribadong uh, pagmamayari, properties? Ang, ang, ang sagot po, hindi. Hindi po yan uh, permiso yung warrant na pwede mong kubkubin yung isang private properties.
Hindi po. Ang ganda ng ano niya, ang ganda ng halimbawa niya. Ang ganda ng sinabi niya. Oo nga naman, tingnan niyo ho. Yung mga squatters area, nakatira sa mga squatters area, ako nakatira ako, ah, pasintabi ho ah. Pareho tayo, nanggagaling ako sa squatters area, sikap lang. Yung mga nakatira sa squatters area, ito yung punto ni Padre Jan. Lumalaban nga ho sila sa gobyerno na gustong kunin ng gobyerno yung lupa na tinitirikan ng bahay nila na hindi naman sa kanila, nakapangalan, at yan ang pagmamayari ng gobyerno. Makipag-away sila ng patayan dyan. Pinanggalingan ko sa Malabon, puk nang ina guys, ilang, ilang presidente na ng daan. Hindi talaga mapalayas-layas yung isang squatters area dyan. Ang pinagda, pinanggalingan namin dyan sa Malabon. Kahit ho, hindi ho lupa nila, hindi nakapangalan sa kanila, pagmamayari ng gobyerno, lumalaban sila. Kasi ang sabi nila, dito kami mabuhay, dito kami nabuhay, dito kami mamamatay. Ganon yung nakatira sa squatter. Pero di nila lupa yun. Ngayon, dito sa K O J C, pagmamayari nila ang lupa, nakapangalan sa kanila legal, dinimilop nila, dugot pawis nila yan, pinaghirapan nila, kinubkob ng mga kapulisan ni Bangag. Aba, siyempre ho, papalag din sila. Hindi naman, hindi naman pagmamayari ng gobyerno yan. Yan ang pagmamayari ng K O J C. Simple lang ho. Diyan pa lang. Grabe ng paglabag ho nila kahit hindi ka po abogado. Alam ho ito. Ang warrant of arrest ay hindi po yan dokumento or, or permiso para kubkubin ang isang private properties. Tuloy po, Padre. Oh.
And residences, imong i-took over, nga imong bawalan ang tanang tao nga mogawas o musod nga naa diha gapuyo.
Hmm.
Who are you to do that?
Who are you, Diwatore? Animal ka, Diwatore ka. Oh. Yun nga, Padre, no? Kapal ng mukha ni Bangag. No? Who are you to do that? Sino ka bang Poncio Pilato ka? Na hindi naman pagmamayari ninyo ang tahanan na yan, ngayon kinukontrol ninyo, wala man kayong dokumento na kayo may-ari, lahat ng pumapasok, kinukontrol ninyo, lahat ng lumalabas, kinukontrol ninyo. Bawal lumabas, bawal pumasok. Putang ina, tindi ng, tindi ng tama ng rugby.
Ah. Hmm.
Mao nay akong giingon, mga tigpakaaron ingnon, mihural sila nga ilang protektahan o depensahan ang atong mga Filipino people, ila na noong gi-oppress o giharas.
Hmm. Hmm. Ah. Hmm.
Ang rason, naminaw ko gabi sa live nila, niingon ang mga pulis, nagtuman lang mi sa sugo sa among labaw. Kinsa may inyong labaw?
Hmm.
Kinsa may nagsugo? Nagatudtod na. Si Jose Rizal, panahon niya, ug si Andres
Pakinggan nyo po ito guys ha. Ah, itong last na portion na ito. Ang ganda ng sinabi niya dyan. Okay, tuloy oh.
Bonifacio, usa na sa atong mga highlighted hero sa Philippines. Ang authority atong panahon na mga Katsila. Katsila. Gisugo sila og usa ka butang nga di sila kagusto kay against sa ilang konsensya, kay makadaot sa ilang mga kaigsuonan nga mga Pilipinos.
Hmm.
Gisupak nila ang authority, mao tong gipatay sila. Kanindot unta sa ato mga kapulisan. Inig-ingon nga mao ni buhata, nya moingon sila, di ko mobuhat ana sir, kay maamong ang mga civilians, maamong ang akong giprotektahan, ang akong gihuralan nga akong protektahan o akong i-safety, maamong kung mao ning paagiha ang inyong isugo nako. Nya moingon sa taktakon kas trabaho, mas may pag-imo kong taktakon sir kaysa imo kong suguon aning makaamong sa akong mga giprotektahan. Mao bitaw kining nahitabo ron sa Davao, ang atong mga kapulisan.
Okay. Ang sabi po ni Padre, no, nung panahon daw ni Doc, uh, ni Jose Rizal, sila po ay uh, inutusan ng mga Kastila. At nang hindi po sinunod ng mga Kastila, uh, ng, ni Jose Rizal ang utos ng mga Kastila sa kanila, sila po ay pinatay. Dahil nga, pag sinunod nila ang mga Kastila, ay madadamay ang kaligtasan, makompromiso ang kaligtasan ng mga maraming Pilipino. Kaya hindi sinunod ni Doctor Jose Rizal ang utos ng mga Kastila. Kaya ho sila pinatay. Maganda nga ho sana kung ang kapulisan din ganoon. Na pag inutusan ng kung sino man Poncio Pilato na nakakataas sa kanila na hindi tama, ay sana mga tuwiran sila. At gayahin nila Doctor Jose Rizal na hindi na hindi sumang-ayon sa utos na mali sa kanila. Na kahit tanggalin umano sa pwesto, sa katungkulan, ay rarason sila dahil merong madadamay kung sila po ay susunod. Ang problema nga dito, Padre, Wala na ngayong ganyan pag-uugali, Padre, sa kapulisan. Pera-pera ng usapan ngayon. Wala nang may lakas ng loob na hindi susunod sa utos na mali. Nakakalungkot nga eh, to serve and protect. Alam naman nila na mali itong ginagawa nila. Kaso no choice sila kundi sumunod. O, hindi sila nangangatwiran eh. Wala. Yung pananumpa nila, wala nang silbi yun. Yung sinusunod po nila yung utos na mali. Wala na pong bayani talaga yun ngayon. Iilan na lang. Ah, tuloy nga, Padre, oh.
Duna na sila panumpa nga ilang dipinsahan ang atong nasod to serve and to protect the citizens of the Philippines.
Hmm. Protect. Okay. Palakpakan nga natin si Padre. Mabuhay, ang ganda ng mga sinasabi ni Padre. Buti pa yung pare. Alam na ang panunumpaan tungkulin po, pinanumpaang tungkulin ng mga kapulisan is to serve and protect.